Naku, yung mga nagmamaneho na peke ang lisensya, alam nyo bang pwede kayong makulong at magmulta? Alamin ang kaparusahan at ang multa sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Nagmamaneho ng sasakyan pero peke ang lisensya mo? Nako! Bawal ito! Hindi basta-basta ang pagmamaneho ng sasakyan dahil obligasyon mo na rin ang lahat ng taong nakakasalubong mo sa kalsada. Kaya mahalaga ang pagkakaroon ng lisensya dahil ito ang patunay na ikaw ay dekalidad na driver. Pero paano kung ikaw ay drive ng drive pero peke ang iyong license? Nako! Labag sa batas yan! Ayon sa Section 172 ng Republic Act No. 3815, ang paggamit ng lisensya na hindi inisyu ng Land Transportation Office ay illegal at maituturing na falsification of public documents. Ang sino mang individual na namemeke ng mga opisyal na dokumento kagaya ng lisensya ay maaaring makulong ng 2 hanggang 6 na taon at magmulta ng hanggang 1 milyong piso. At ang sino mang magmamaneho ng hindi gumagamit ng valid na driver's license ay magmumulta ng 30,000 piso at hindi makakakuha ng opisyal na lisensya sa loob ng isang taon. Ang driver's license ay pribilehiyo at hindi karapatan. Kaya tama lang na siguraduhin ng Land Transportation Office na dekalidad na driver ang kanilang bibigyan. Sumunod sa batas para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"